Mabubulilyaso talaga pag may kasama tayong hudas.
Ako ba yung pinapakinggan mo? Ha? Bak?
Tama na nga yan. Upo ka.
Ba't ka nagagalit? Guilty ka?
Ang hudas. Ay hudas na at hindi na magbabago. Tandaan mo yan.
Utol, kape ka muna. Wala pa ba si Jorge?
Wala pa naman.
Musta kaya siya? Nakausap kaya niya si Don Pakundo?
Yan ang di ko alam. Pinagkatiwalaan mo siya eh.
Hindi naman siguro basta-basta babaliktad yun.
Pero wala akong tiwala sa itsura nun. Mukhang hudas sa hudas. Oh, speaking of hudas, andyan na siya.
Ano, Jorge? Kumusta?
Ayos na, Andres. Nakausap ko na si Don Pakundo.
Mabuti naman kung ganon. Bago yung kinelas mo ah. Nakamedyas ka pa. Ang init, para kang buwang.
Itim yung medyas mo. Itim yung tsinelas mo. Pati jacket mo itim. Pati nasa ulo mong balabal, itim din. Siguro pati budhi mo, maitim na din. Siguro pinaglihi ka ng nanay mo sa uling.
Hindi lang sa uling, Andres. Baka sa patipit ng kaldero.
Dami niyong napapansin. Ng teteng. Andres, anong sunod na plano?
Mamaya na. Magkape ka muna dun sa loob. Mamaya natin pag-usapan yung plano. Sige na.
Sakto. Para mainitan naman tong tiyan ko.
Andres, hindi kaya naiinitan sa sarili nun? Naka-jacket na, nakamedyas pa, nakapantalon pa. Kulang na lang, balkutin niya lahat ng sarili niya.
Dami mong napapansin sa kanya. Tayo nga, kapag nakikipagbarilan, nakashort tayo. Dami ko ng gasgas, oh.
Huwag ka nang magreklamo. Dati ka nang gasgas.
Kore, bilisan mo dyan. Titimpla ka lang ng kaping, bagal-bagal mo.
Andres, anong sunod na plano natin?
Ano pa nga ba? E di isunod natin si Don Pakundo.
Boss, okay na.
Mabuti naman kung ganon. Sige, tara na.
Sige, boss.
Lintik na Jorge yun kung saan saan nagpupunta.
Nagawa ko na yung pinapagawa mo, Andres. Anong sunod na plano?
Ano pa nga ba? Dating gawi. Alam mo na yung sasabihin mo kay Don Francisco. Ano kaya kung kausapin mo na ngayon si Don Francisco? Malamang, nagdududa na yon.
Huwag kang mag-alala, Andres. Madali ko lang paikot-ikutin si Don Francisco. Ako na bahala doon.
Pero mag-iingat ka pa rin. Dahil mahirap na kapag nabulilyaso yung plano natin.
Mabubulilyaso talaga pag may kasama tayong hudas.
Ako ba yung pinapakinggan mo? Ha? Bak?
Tama na nga yan. Upo ka.
Ba't ka nagagalit? Guilty ka?
Tumigil na nga kayong dalawa. Baka mamaya masira pa yung plano natin.
Naninigurado lang. Mahirap nang masalisihan. Lalo't buhay natin ang nakataya.
Bakit? Hindi pa ba sapat yung mga ginawa ko?
Alam mo, Jorge, mahirap magtiwala sa isang tao. Lalo na kung perang pinag-uusapan.
Bakit? Nasa inyo naman yung pera, di ba? Saka hindi ko naman hawak. Bakit mo pa ako pinagdududahan?
Anak ng... Tama na nga yan. Walang mangyayari sa atin kung ganyan kayo.
Jorge, umuwi ka na. Para makausap mo na si Don Francisco.
Sige, Andres.
Pagkakatiwalaan ba talaga yung taong yon, Andres? Wala talaga akong tiwala sa taong yon.
Ikaw naman, puro ka duda, duda. Dapat hindi Baak ang pangalan mo eh. Dapat Boy Duda.
Sinasabihan lang kita, Andres. Dahil ayaw ko masira mga plano mo.
Boss, si Jorge yun, oh.
Oo nga, sige, lapitan mo.
Sige, boss. Bakit, Jorge? Saan ka naman pumunta?
Wala ka na doon. Andyan si boss.
Oo, andyan siya.
Jorge, saan ka na naman galing?
Boss, may maganda akong balita sa'yo.
Siguraduhin mo lang na maganda yung babalita mo. Kung hindi, malilintikan ka sa akin.
Boss, nagkita kami ni Don Facundo. Nakausap ko siya.
Anong pinag-usapan niyo? At anong sinabi niya?
Boss, magkita daw kayo sa isang subdivision sa Magtanggol sa Martes.
Maghanda na kayo. Bilang alam ko, pinaghandaan na tayo ni Don Facundo. Jorge, sabihan mo na si Baak at Andres na maghanda na sila.
Areglado, boss.
Goryo, tara na.
Saan tayo pupunta, boss?
Eh, ano pa nga ba? Eh, di sa opisina.
Yun nga sabi ko, boss.
Bilisan mo, tara na!
Ang Judas ay Judas na at hindi na magbabago. Tandaan mo yan, Don Francisco.
Ay, gayam nga pagdalus ato. Makinis eh.
Unay boy. Nagkinis met ken nagkintam ti kadena man. Kaya gumagamit mit ta.
Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa.
Mabalin mo lang di lugan ko, ah.
Oh, nagdalus ni.
Ito na yan, nagsilingay. Nay.
Mayat ah. Nay, nagdalus ta kadena na, nay. Oh.
Maikkat pay isu, nay.
Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin.
Maikkat no kan.
Tam ni, nagdalus ni.
Nagdalus ka pay isu, nay. Apay kanino motor ata, oy?
Kaniak, ah.
Kay motor mo, ay?
Pahatak ko na, nga pagbayad ko.
Sayang, ay. Nagkalas mo na din sukat mo.
Di bale, basta tumaray.
Sabagay, ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingan na, eh. Kung pa'y makita mo nga langis na kadagrasa na, ah.
Kita man, eh.
Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da.
Mabalin agorder, maysa lang?
Mabalin, basta da pagbayad mo.
Agorderak to mga raw, ta gamitin mo di kadena. GR4 degreaser. Oh.
Kita mo na eh. Nagmayat buya na ya, nagdalus ni.
Nagkinis nga rin na eh.